Hi guys, yan. Babayad kami ni Mrs. Maricar ni Buntis ng Pag-ibig. Pag-ibig Housing. Let's go, samahan nyo kami.
Ha?
Doon pala kami pupunta sa may.
Sapa.
Ha?
Said.
Saan?
Kita niyo. May kawayan?
May kawayan. Let's go. Saka naman umulan. Silong muna tayo dito sa may simbahan. <clears throat>
Balat pa sa puwet.
Ha?
Balat pa sa puwet.
May balat sa puwet. Sakto naman, pag alis namin umuulan.
Hindi, mainit naman.
Parang mainit na umuulan na. Sakto dito kami sa may simbahan. Umuulan. Patila muna tayo. Dito tayo pinasilong simbahan. Kasi baka nakakalimot ka na daw. Hindi ka na nakakasimba.
Anak mo lang.
Kailan huling simba mo? Ha?
Kumpara mo naman sa'yo. Wala man lang sa isang taon.
<laughs> Grabe ka naman sa akin. Magturo ka. Sisimba naman ako sa aking ano, sa isip.
Samantalang anak mo, kada Sabado.
<laughs> Anak namin tuwing Sabado, simba talaga. Pero ako bihira. Kaya siguro dito ako pinahinto para makasimba tayo. Ayan o, lumakas yung ulan. Blessing. Ang ulan ay blessing. Ano yun? Ano yun? Ah, pupunasan, helmet. Ayan, pila na. Let's go. Pwede na yan. Mas basa.
Wala akong basahan?
Wala. Ganyan.
Ah? Ah?
Bago lang.
Kinakalmot ni Ming.
Ha?
Kalmot ni Ming. Let's go.
Natakan ko rin sila yung 5 5.
Ha?
Natakan ko sila.
Bakit? Ayun, ang lakas oh.
Lumakas eh.
Kasi nagmamadali ka.
Oh, lumakas ulit. Silong po.
Pasilong po. Si Ilong lang po. Baba.
Huwag siya magawa pag ako nagbayad. Lumakas ulit.
Ano sabi?
Kaya siguro tinawag niya kawayan.
Maraming kawayan.
Oo.
Siguro. Ayan, pero may kawayan.
Kinakain na ako. Nakita mo ba?
Oo.
Nakita ni Tita yung binablog nun.
Alin doon?
Yung magugulay.
Ah?
Sabi ko, oo, nakita sa ano ko.
Ba't nagtitinda sila?
Ano sila?
Sinabi mo?
Oo. Kasi yung binablog niya, sabi ko, oo nga,
May ginagawa rin pala dito, kaya pala traffic.
ano na pambenta.
Pangbakal sa kalsada yan. Pangbakal sa kalsada.
Oo nga. Paano nang ano?
Ano, SM na lang tayo. Ma. Hanggang ano na lang yon March. Ay, February, April. Diba karire nyo ko nun? Hanggang April lang yun. Ha? Hanggang April 22 lang yun.
Ah.
Pagka sariling sasakyan, mga 2-3 oras lang.
Ha?
2-3 oras lang yung Dagupan. Pag sariling sasakyan, mga 2-3 oras lang.
Oo. Sabi pa.
Bilis lang pagka sariling sasakyan ang gamit. Eh, ganda pa nung sasakyan ni Kuya Bal.
Kaya,
Sakto nga lang yung patakbo niya eh. Ha? Di ba doon?
ha?
Di ba doon?
Saan?
Ay. Doon. Oo. Dala mo helmet.
Oo, sakit ng pet ko.
Bili ka muna kahit ano dyan. McDo.
Ano na?
Sunod ka na lang doon.
Huwag na.
Ayan. <laughs> Helmet ka kaagad.
Ay, saan ka?
Ay, helmet ka na.
Saan pa ba pala yun?
Naulan eh. <laughs> Tapos na kami, naulan.
<laughs> Ay, sorry. Kaso wala tayong ano.
Wala.
Wala, hindi tayo. Ate, sa kaya nito ka na, babe mo pa naka, ano, malaki na yung tiyan mo.
Oo.
Malaki na
Tapos na kami sa Pag-ibig magbayad.
Ay, kami hindi pa.
Saan mo ba nilagay?
Helmet ka na. Meron kang 20? Kahit 10. Saglit lang naman tayo. Ha? Eh, ito na. Yan. Pasensya na, sir.
Ako, nanginginig pa ako.
Hindi na. Yeah. Tapos na kami magbayad ni Buntis. Ito na lang. Ito na na. So, <clears throat> Pag-ibig may kawayan. Dale, dale, tanang dale, dale. Kaliwa kanan.
Ayun, may tayo.
Saan? Ha? Ayan.
Diba?
Grocery naman. Iwan mo?
Bigat. Lagay mo na lang sa ganyan.
Ito, sa'yo na.
Kaso wala tayong ano.
Walang.
Wala tayong
Ah, paper bag. Oo nga.
bagong kape. Lang. Diba? Ganito na lang para madali timplahin, diba?
Mas mabilis ba pag ano? Hindi ba mas makakamura pag ano?
Pag yung malaki.
Oo.
Tinapay.
Hindi naman mahilig sa tinapay. Fresh milk, gusto mo?
Ha?
Pwede ba sa buntis yung ganyan?
Alin?
Fresh milk.
Pwede maalat?
<laughs>
What dessert?
Dilata, kuha ko. Kahit tagi-isa lang.
Gusto ko may hot and spicy.
Para may pang emergency doon mga bata. Masarap yung ganyan. Gisa sa sibuyas.
Hindi. Gusto ko ano yung Spanish.
Spanish style.
Biscuit ng anak mo.
Ito, biskwito, di ba?
Ano nga? May binibili siya eh. Ito, nilalagay niya sa ref.
<laughs> Matutuwa yan pag
Uy, ito masarap ang kape.
pang kape.
Ito, diba?
Hmm.
Egg, egg, egg. Pao.
<coughs> Yung sardinas mo. Di na.
Nasaan na ibang sardinas?
Andun. <coughs> Doon lang ata eh.
Dun lang? Dun lang?
Doon lang naman ang mga sardinas eh.
Kuha na tayo.
Kuha ka na kahit ano.
Ano ito? Tingin ka na dun.
Hindi, ikaw yung may gusto eh. Kung anong gusto mo. Ang dito, mega lang saka ano.
Walang iba. Ito lang pala sardines nila.
Makarel.
Ito lang sardines nila. No?
Yan, mega.
Walang Spanish type. Alin sa'yo?
Yan, mega na lang.
Mega.
Yung ano, para kung makakain mga bata. Kahit dalawa lang.
Mura lang ko rin. 20 lang.
Yan. Maganda yan, pang itlog. Dalawa. 20 lang eh. At na natin. Pang itlog.
Bagong karne.
Kaso hindi siya easy to open.
Ha?
Hindi siya easy to open.
Palitan mo.
Okay na yun.
May bago sila.
Para may thrill magbukas.
Nacho.
Bawal na yun.
Magkano kaya? Yung price? Gusto ko nga yung maalat eh. Pag nasusuka ako.
Cheese chicken. Ayun.
Ha? Mura lang naman siguro to. Mga 70. Para pwede siya i-close-close, di ba? Kung gusto ko lang kumain. Nagchichirya kasi. Hindi naman lagi. Sabon pa.
Bili ka na sabo.
Mabango kaya to?
Bili na tayong bigas ma, yung ganyan, oh. O yung ano na. Ay, naulan eh. Baka mabasa. Doon na lang. Na?
Asan kaya yung mga tissue na malalaki? Bilang ko na rin ng napkin si Ate Mike. Saan ang mga those days? Mura lang those days.
Na mo siya eh.
Ako, matagal pa ako re-reglahin.
Isang taon ka pa.
Isang taon pa. Ay, si Ate Mike. Kuha mo din ako.
Makakabili tayo ng paper bag.
See.
Ay, ang tawag dito, eco bag.
Ano?
Hmm?
Paano malalaman kung large? Tingin ka nga niyan.
Alin?
Yung malaki, XL.
Alin?
Pambasura.
Wala.
Luto kaya tayo spaghetti dali dali.
Ikaw, bahala. Pare-pareho lang ata size mo.
Walang ano?
Trash bag. 10 paano? Pare-pareho lang naman.
Free cut.
Pare-pareho lang naman yun.
Ito pa oh.
Pare-pareho lang.
Pare-parehas lang.
Hmm. Kuha ka na rin isang sotanghon, no?
Kaya nga.
Sa sardinas. Kuha ko isa.
Oo.
Sarap igisa sa sardinas to. Sa panggisa sa sardinas.
Walang chicken.
Ayan, oh. Kahit naman di mo lutuin lahat yun.
Ay.
Kalakalahati lang, di ba?
Sino ba magbe-birthday?
Wala pa naman. Si Micah. March.
Ayaw nga na maganda.
Ah, gusto talaga iPhone.
Gusto niya iPhone.
<laughs> Anong sabon binili mo?
Wala pa. Yung ano natin.
Ito, Safeguard.
Oo nga, nahanap ko pa nga. Tulungan mo kasi ako.
Ito bang maliliit? Ito lang. Ilang piraso?
Oo, ganyan-ganyan lang.
Ilang piraso?
Ayan, okay na yan.
Tatlo?
Oo. Tara na.
Okay na yan.
Ketchup.
Check sa Mang Tomas.
Kuha ka kasi na isang lagayan. Mura dito yung ganito eh.
Parang kailangan natin nung ano, yung oyster ba yun?
Kaya nga, malaking toyo.
Itong malaking toyo na to? Datu Puti? Datu Puti?
Kaya, kailangan ko pa isang basket.
Oh. Basket. Kuha na tayong malalaking ano.
Ito ba yun, ma? Seasoning?
Oo, masarap yan sa Knorr.
Kaso chili to eh. Dapat yung ano?
Hindi naman nakakain anak mo na.
Ha?
Hindi naman nakain.
Datu Puti, ma?
Sunod-sunod yung order.
Ma?
Ha?
Datu Puti? O ito?
Oo, kahit ano. Ngayon mo.
Para hindi pa bili-bili.
Ano naman isama sa sabon pa? Pagkain yan eh. Ang bira ka naman. Ito, lagay mo.
Yung ganito, oyster.
Pa, lagay mo yan. Pa.
Hmm? Oh.
Ice cream pa. Special hash brown. Uy. Bagay, tomato lang to. It's amazing. French fries 109. Tapos beef tapa 77. Ano mantika ay malaki? Apa to?
Oil na malaki, ma? Walang malaking oil.
Pa. Ay, doon na lang tayo bumili. Sa ano?
Walang malaking oil. Ito na lang. Palm oil.
Hotdog pala. Puro cheese to, biyaya mo. Anak, ano kaya to? Ay, ito na lang eh. Masarap to cheese.
Walang oil na ano, malaki.
May bangus tayo, di ba?
Ah.
Yung ketchup ko, di ko pa nakuha.
Oil na malaki.
Ha?
Oil na malaki.
Sa amin. O doon na lang kay kuya tayo bili.
Doon na.
Tissue ang hinahanap ko eh. Pangdakot ng tae ni May. Ay, Colgate, Papa. Yung sinasabi kong malaki na ano.
Asan? Yan nga yung pinunta natin dito.
Na happy.
Liit lang eh.
4, sabi niya. Yes, baka magalit na. Isabo natin na ano. Na pang...
Selka? Gahanap na lang tayo ng selka.
Wala din. Drumstick yan.
Wala eh.
Hindi ko yung...
Wala yung Colgate na gusto mo.
Kaya nga, di sa isang dali sa may Marilaw. Ano, saan ba ang diretso natin?
Kuha na lang muna tayo niyan.
Alin?
Kaya ang happy na yung kabila. Habang di pa tayo nakabili niyan.
Ha?
Ito.
Ha? Pwede na ito.
Sige, sadyain na lang yan.
Magkano? Pangit itong maliliit masyado. Mas malaki. Pwede na.
At least may na, ano ka na.
Pwede na lang. Ano na lang? Pwede na yun.
Di ka pa kumuha. Mamaya bili-bili ka ng sachet.
Ayoko masyadong maliit nga. Kasi yung tatluhan siya eh. Yung tissue na lang pala doon na bilhin. Tara na. Okay na yan.
Ah. Yeah.
Sarap. Sarap.
Magilid mo nga. Dito?
Hindi ko alam. Saan pa? Di ba Papa, gusto mo yung palaman ng
Kuha ka nga isa. Pinapapak ko yan pag ano.
kasi hindi matamis lang sa wala mantika. Okay na po. Apo. Yung mga
Kaya, madami ba yung oyster ko?
sa bahay ni.
Ha?
Meron din.
Ang isda?
Kaya ko parang tubig. Sa mga ganito sa Kaya nga, 59.
Hindi na lang talaga yung
Oo, kunin mo. Ito mo na yung mga
2033.
Kano to?
2033. Rocky! Ano na? Baka bukas din na naman ako makakuha. Papalitan na naman yung schedule ko. Kaya nga eh. Ha? Hanggang sure yan.